Alamin ang kwento ni Nash Daily at mga kontrobersya na kanyang kinasasangkutan. Si Nuseir Yassin, na mas kilala bilang Nas Daily, ay isang Israeli-Palestinian na vlogger na sumikat dahil sa kanyang mga maiikling video na tumatagal ng isang minuto. Ipinanganak siya noong ikasyam ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawa sa Araba, Israel, at nagmula sa isang Arabong Muslim na pamilya. Nagtapos siya ng kursong Economics Major in Computer Science, mula sa Harvard University noong twenty fourteen. Noong twenty sixteen, iniwan ni Yassin ang kanyang trabaho bilang software developer sa New York upang maglibot sa mundo at idokumento ang kanyang mga karanasan sa pamamagitan ng mga video. Itinatag niya ang Nas Daily, kung saan naglalathala siya ng mga isang minutong video araw-araw sa loob ng isang libong araw. Ang kanyang mga video ay nakatuon sa iba't ibang kultura, relihiyon, mga negosyo sa iba't ibang lugar na ang layunin ay tuklasin ang mga nakatagong hiwaga sa iba't ibang panig ng mundo. Matapos makumplito ang isang libong araw na pag-upload noong ikalima ng Enero taong dalawang libo't labinsyam, nagpasya si Yassin sa kanyang YouTube channel at Facebook page na Nash Daily na maglabas ng isang video kada linggo sa loob ng isandaang linggo. Sa kasalukuyan, patuloy siyang gumagawa ng mga video at nakabase sa Dubai, United Arab Emirates. Bukod sa kanyang mga video, itinatag din ni Nuseir Yassin ang Nas Academy, isang online platform na nagbibigay ng mga kurso tungkol sa paggawa ng content at storytelling. Layunin nito na tulungan ang mga content creator mula sa iba't ibang bahagi ng mundo upang mas mapabuti ang kanilang kakayahan sa paggawa ng dekalidad na content. Kilala siya sa paggamit ng mga positibong mensahe sa kanyang mga video, na nagpapakita ng iba't ibang kultura, kwento, at makabuluhang mga ideya. Ang kanyang catchphrase na, "That's one minute, see you tomorrow" ay naging tatak na ng kanyang brand sa mga video man o negosyo. Bagamat maraming humahanga sa kanya, hindi rin siya nakaligtas sa mga isyo, kabilang na ang mga alegasyon ng insensitivity sa ilang mga bansa na kanyang binisita. Gayunpaman, nananatili siyang aktibo sa pagtataguyod ng kanyang layunin na magdala ng positibong pagbabago sa mundo. Ang Nas Academy ay isang edukasyonal na platform na inilunsad ni Nas upang turuan ang mga tao kung paano maging matagumpay na content creators. Nag-aalok ito ng mga kurso sa iba't ibang aspeto ng paggawa ng video, storytelling, at pagbuo ng audience. Ang kanilang mga instructor ay binubuo ng mga kilalang influencer at eksperto mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang Nas Company ay isang media company na itinayo ni Nuseir Yassin upang palawakin pa ang abot ng kanyang mga content. Sa pamamagitan ng kumpanyang ito, lumikha siya ng mga partnership sa iba't ibang brand at organisasyon, gamit ang kapangyarihan ng storytelling upang maiparating ang kanilang mensahe.
Sa loob nga ng isang libong araw, binisita ni Nas ang mahigit animnapu't apat na bansa, kabilang ang Pilipinas. Ang kanyang mga video sa Pilipinas ay nagbigay pansin sa magagandang tanawin, kultura, at ngiti ng mga Pilipino, na kanyang tinawag na, The Happiest People on Earth. Noong twenty twenty-two, naglunsad siya ng Nas Summit, isang event na nagtitipon ng mga creator, entrepreneur, at iba pang tao mula sa iba't ibang industriya. Layunin nitong magbigay inspirasyon at magtulungan ang mga kalahok na makamit ang kanilang mga pangarap. Si Nas ay nagsusulat din ng mga libro at gumagawa ng iba't ibang content sa mga platform tulad ng YouTube, Facebook, at Instagram. Isa sa mga pinakakilalang libro niya ay ang Around the World in sixty Seconds, kung saan ibinahagi niya ang kanyang karanasan at mga aral na natutunan mula sa paglalakbay. Noong twenty twenty-one, inanunsyo ng Nas Academy ang isang online course na tinatawag na Whang-Od Academy, na nagtatampok sa isandaan at apat na taong gulang na mambabatok na si Apo Whang-Od mula sa Kalinga, Apayao. Gayunpaman, ang apo ni Whang-Od na si Grace Palacas ay nagsabing walang pahintulot mula sa kanilang pamilya para sa nasabing proyekto, at tinawag itong isang scam. Bilang tugon, tinanggal ng Nas Academy ang kurso at nagpahayag ng intensyon na makipagtulungan sa National Commission on Indigenous Peoples, N C I P, upang maresolba ang isyo. Pero hindi pa man nariresolba ang unang kontrobersya ni Nas, isa na namang Pilipinang magsasaka at negosyante na si Luis Mabulo ng Cacao Project ay inakusahan si Nas Daily ng pangungutya sa lokal na kultura at pagtawag sa mga Pilipino bilang mahihirap. Ayon kay Mabulo, mas interesado si Nas sa paggawa ng viral content kaysa sa tunay na pagsuporta sa kanyang adbokasiya, kaya patuloy na bumulusok ang kanyang pangalan pababa. Hindi pa man matapos-tapos ang kanyang mga kontrobersya sa kalagitnaan ng tensyon sa gitnang silangan, nagpahayag si Nas Daily ng suporta sa solusyong two-state at sa pag-iral ng Israel. Dahil dito, nakatanggap siya ng mga batikos at nawalan ng mga tagasunod na hindi sumasang-ayon sa kanyang pananaw. Matapos ang isang kontrobersyal na meetup event, inihayag ni Nas Daily ang kanyang pag-alis sa Instagram bilang tugon sa mga batikos mula sa mga pro-Palestinian protesters. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, patuloy na aktibo si Nas Daily sa paggawa ng content at sa kanyang mga proyekto, habang sinisikap na matuto mula sa mga nakaraang isyo. Maraming kritisismo ang natanggap si Nas Daily sa ilang mga bansa dahil sa kanyang estilo ng storytelling, na sinasabing masyadong simplistiko, hindi nagbibigay ng sapat na konteksto sa masalimuot na isyo ng mga lokal na kultura at tradisyon. May ilan ding nagsabing ginagamit niya ang mga kwento ng iba para lamang mag-generate ng viral content, nang hindi nagbibigay ng sapat na kredito o suporta sa mga taong kanyang tampok sa kanyang mga video.
Bukod sa Whang-Od controversy, nagkaroon din ng iba pang mga pagkakataon kung saan naramdaman ng mga Pilipino na hindi nirespeto ni Nas ang kanilang kultura. Ang isyu ng Cacao Project ni Luis Mabulo ay isa lamang sa halimbawa nito. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling aktibo si Nas sa pagdedepensa sa kanyang layunin bilang isang storyteller. Madalas niyang sinasabi na ang kanyang layunin ay to tell stories that unite people, at hindi upang makasakit o magsamantala. Gumagamit siya ng kanyang mga social media platform para sagutin ang mga alegasyon at bigyang linaw ang kanyang panig. Bagamat naapektuhan ang reputasyon ni Nas Daily sa mga isyong ito, nanatili siyang popular sa kanyang mga taga-subaybay. Ang mga isyong ito ay nagsilbing hamon na nagtulak sa kanya upang maging mas maingat sa kanyang mga proyekto, lalo na kapag ang mga ito ay tumatalakay sa kultura ng ibang tao. Ang mga kontrobersya na kinasangkutan ni Nas Daily ay nagkaroon ng parehong positibo at negatibong epekto sa kanyang reputasyon, depende sa pananaw ng mga tao. Narito ang ilan sa mga pangunahing epekto. Ang isyu sa Whang-Od Academy at ang alitan kay Luis Mabulo ay nagresulta sa pagkawala ng tiwala mula sa ilang mga Pilipino. Ang mga kritisismo tungkol sa pagsasamantala sa lokal na kultura at kawalan ng sensitivity ay nagdulot ng backlash sa social media. Dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa Israel-Palestine conflict, maraming tao ang nagpahayag ng hindi pagsang-ayon at tumigil sa pagsuporta sa kanya, partikular na mula sa mga pro-Palestinian groups. Ang kanyang estilo ng paggawa ng one-minute viral content ay binatikos ng ilan, na sinasabing inuuna niya ang kita kaysa sa tunay na adbokasiya. Ang perception na hindi niya lubos na nauunawaan ang mga isyong kultural o politikal na kanyang tinatalakay ay nagdulot ng pangamba na hindi siya naglalaan ng sapat na respeto sa mga tradisyon o komunidad na tampok sa kanyang content. Ang mga kontrobersya ay nagbunsod ng mas malawak na talakayan tungkol sa mga isyo tulad ng kultura, paggalang sa tradisyon, at responsibilidad ng mga content creators. Naging inspirasyon din ito para sa iba pang creators na maging mas maingat at mas maalam sa paggawa ng content. Sinikap ni Nas Daily na ipakita ang transparency sa pamamagitan ng pagbibigay ng paliwanag at pakikipagtulungan sa mga kinauukulan, tulad ng National Commission on Indigenous Peoples, N C I P, sa Whang-Od issue. Bagamat maraming nag-unfollow sa kanya, nananatili ang suporta ng kanyang loyal followers, na naniniwala pa rin sa kanyang layunin na maghatid ng inspirasyon at magdala ng pagkakaisa. Ang mga karanasan ay nagtulak sa kanya upang maging mas maingat sa paggawa ng content, lalo na sa mga proyekto na tumatalakay sa kultura at tradisyon ng iba.
Ang mga kontrobersya ay nagkaroon ng malaking epekto sa reputasyon ni Nas Daily, ngunit nagbigay din ito ng pagkakataon para sa kanya na matuto at magbago. Ang mga isyong ito ay nagpaalala sa maraming content creators tungkol sa kahalagahan ng pagrespeto sa kultura, transparency, at responsibilidad sa paggawa ng content. Sinubukan niyang bumuo ng mas malapit na koneksyon sa mga komunidad na kanyang tinatampok sa kanyang mga video. Mas naging bukas siya sa feedback at kritisismo upang matuto at mag-improve. Bagamat may ilang nawala, nanatili ang malaking bahagi ng kanyang audience na patuloy na sumusuporta sa kanya. Ang mga ito ay naniniwala sa kanyang layunin na gawing positibo ang storytelling bilang isang paraan upang magkaisa ang mga tao sa kabila ng mga pagkakaiba. Ang reputasyon ni Nas Daily ay parehong naapektuhan ng kritisismo at lumago sa ilalim ng pressure na iyon. Habang may mga natutunan siya mula sa kanyang mga pagkakamali, patuloy niyang ginagamit ang kanyang platform upang maabot ang mas maraming tao at maipakita ang kanyang paniniwala na ang storytelling ay isang makapangyarihang tool para sa pagbabago. Ang kanyang kakayahang mag-adapt at makinig sa feedback ay patunay ng kanyang pagnanais na maging mas responsable sa kanyang mga ginagawa bilang isang global content creator.